Isa rin. Tama ho ba?
Yes po, yung seller tsaka buyer will take its own responsibility. The seller will report yung ano niya na within 20 days din. And yung buyer will immediately transfer din dapat, sir.
Tsaka maganda ho yung offer ng LTO na amnesty at online.
Yes po.
Malilinis na records. Hindi na kinakailangan na tatlo, apat ang dala-dalang dokumento from now on.
Opo, opo.
Ang question na lang, with your indulgence, Mr. Chair, last point. Kasi po baka raw matagal yung proseso, baka yung 20 working days ay kulang dahil minsan daw sa HPG lang yung clearance ay inaabot ng siyam-siyam.
Hindi po, hindi.
So, si LTO magkakaroon po ng online. So, is it possible na magiging yung HPG clearance maging online or konektado na rin sa LTO para mapabilis ang proseso?
Yun sir, medyo we are sorry to say that we cannot do that online kasi ima-macro etch po yung makina eh. Physically dapat makarating yung sasakyan. And we are promising the public, the riding motorists na in fact we have one-stop shop eh, in a day. Kayang ba ano yun, sir eh.
So, meron kayo, ano, may commitment kayo, General Mata.
And we extend, yes sir, we will commit to that, sir. And we extended our clearance also for 20 days para may mahabang ano sila, sir. Mahaba-haba.
So, just to clarify and para maging malinaw tayo, one-stop shop sa isang araw, makukuha nyo na.
Opo. Yes, sir. One-stop shop. And no lunch time. Oh, sir, no lunch time pa yan. Pag pumunta kayo sa offices ng Highway Patrol Clearance Division, no lunch time break. Nagtatrabaho sila 8.
Yun kasi, Mr. Chair, yun ang inaalala ng iba, pagrehistro, tatagal sa LTO, sa HPG.
Wala pong lunch time break.
So, ina-assure nyo po na magiging mas madali sa ngayon.
Hindi po. Opo. Medyo ito lang aminin namin sa crime laboratory kasi yung sasakyan nga, sir, physically, dudukutin. Minsan hindi kaya ng ordinary, yeah, opo, dadalhin pa sa kasa kasi kasa lang nakakapagtanggal ng body.
Yung etching, hinahanap eh, no? Yung body number, chassis.
Talagang yung mga modelo ngayon, sir, na ano, lalo na medyo high-end, napakahirap. Pero for the motorcycle, napakadali. May libre pang kape dun sa Camp Crame, ano, clearance section, sir. Walang ano, wala pong lunch break. Pumasyal lang po kayo doon. At pati ko kung gusto niyo puntahan pag na-delay kayo anytime, ando doon lang po ako.
Thank you, ha, Mr. Chair.
Thank you.
Malaking bagay ito kasi nagkaroon po ng misinformation, nagkaroon ng uproar, akala po ng riding community ay dagdag pahirap ito, pero hindi po nang ilam nang alam na nando na sa dating batas to.
Yes po.
Ngayon po inaayos natin with the amnesty, Mr. Chair, with the online services, with the one-stop shop, ay malilinis na po ang records, no? In the long run, eh yung abala, mababawasan na rin po. And it's for the good of everybody. Minsan kailangan natin yung ano makakabuti sa buong society rin, no? Hindi lang po yung para sa atin. So, thank you, Mr.
Sir, in addition, In addition, sir, additional security pa ng mga nagbenta yan eh.
Chair.
Kasi when the vehicle is used in crime, sila ang unang makakatok eh. Sila ang unang ipupursu ng mga law enforcer. While for them, diligently, they submitted the deed of sale to LTO para and the HPG for transfer. Mawawala yon. May eliminate yung ganong risk na i-hot pursue yung bahay mo with the involvement of the vehicle used.
Tama. Tama po. Tsaka, General Mata, tama ba, no, na halimbawa, nangyari po yun, Mr. Chair, open deed of sale, no?
Oo.
First owner, nakatatlong lipat, apat. Halimbawa po yung motor, di bali kung ma-involve po sa NCAP, mahuli o sa traffic violation, eh paano po kung nagamit sa krimen? Nakapatay po.
Nakapatay.
Sino po ang primary suspect at that time?
Yung paano person of interest, yung naka-register doon na, sir.
Yung first owner.
Yung first owner.
Dahil hindi na-transfer.
Yun ang pinaka first owner, sir.
Yun ang mangyayari, Mr. Chair.
Kawawa.
Yung pong kawawa, kaya hindi naintindihan ho ng iba na yung po ang dati itong crime, motorcycle crime prevention, iniiwasan po natin na gamitin ang motor sa krimen at yung sila po ang maabala.
Opo.
No, na tatlo, apat na lipat, tapos wala kang kamuwang-muwang na involved, na ginamit yung motor mong naibenta sa krimen, ikaw mo ngayon na suspect, Mr.
Yes.
Chair. So with this amendment, with this amnesty, with the HPG clearance online, at least malilipat na yung pong mga pangalan, malilinis na. Yung pong mangyari, Mr. Chair. Thank you.
Thank you, sir.
Maganda yan, nilinaw mo, Senator JV, kasi marami dyan papakalat ng fake news. Nagagatong, nagpapainit ng ulo sa ibang motorista. At least today it's been clarified. And yan, yung sa amnesty plus online. So that would at least mapalagay sa ayos, sa liwanag yung issue na matagal nang pinapainit ng, huwag natin sabihin, baka sumikat pa nga eh. <laughs> Sabi niya. Anyway, quick question lang sa HPG. Kasi we have this experience sa programa ko sa Wanted sa Radyo na ang tagal bago magpa-alarma sa HPG.
Meron tayong tinatawag na voice alarm, sir. Madali lang po yun. Yung voice alarm, 24 hours. Once ma-receive ng kapulisan yon, i-alarma talaga yon. Ngayon, may mga kaukulang kasing dokumento na kailangan si refurnish nung nag-ano, after 24 hours.
Teka, tumatanggap kayo ng online alarma? Voice alarm, sabi nyo?
Hindi, we term only that as voice alarm.
Paano po yon?
Pag yung may tumawag sa amin, radio, sir, sir, may ano kami rito. Na, I accept talaga ng pulis yun kasi
Pag police, pero pag civilian, hindi niyo basta-basta accept. Baka mamaya, eh, pwedeng gumagawa lang ng story at meron siya kagalit o ipaprank lang niya yung kagalit ng tao niya.
hindi, kahit civilian, sir, i-accept yun. I-accept, actually, i-accept yun para
Over the phone?
Subject to validation. Over the phone, medyo ano, sir, hindi pa.
No, you shouldn't.
Oh.
No, you should not.
Oh, pero,
Yan, you must not. You must not. No, delikado yon pag over the phone.
oh, delikado talaga, sir. Pero paano kung totoo rin naman?
Eh, paano kung hindi totoo?
Oo, sir, di ba, sir? Kaya yun ang dalawang kinukonsider din, sir.
Kaya nga, 50-50 yan.
Eh.
No, sir, you must not accept.
Oh, sir. Yes, sir.
Dapat mo pumunta, yung sinabi ko, meron kasi, sa experience ko, umabot ng ilang araw bago tanggapin yung alarma.
Dapat, oh, physically present.
Pero ngayon pala, pwede over the phone lang. Wag, wag sir, wag.
Hindi, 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 Correction, sir, hindi over the phone.
Itigil niyo yan, sir. Kasi kung meron lang halimbawa si Juan, kagalit niya si Pedro, ipapaalarma niya sa ni Pedro over the phone.
Ah, sir. Maano magagamit?
Sabi ng SPO, sige, okay, no problem.
Kasi ako naman, through an officer, sir, over the phone, pag nag-request sa akin, police officer, siya ang guarantor eh. Lalo na pag yung, ano, wini-waive ko, personally, nagpapakandak ako ng validation. May, kasi, lalo na pag ang, ano, level ko, director, hindi na naman i-risk yung ano niya, name niya, na magpa-alarm sa akin na hindi totoo. Na-receive niya yung alarm, he first receive yung.
Tuloy natin. Tuloy natin to.
Kaya nag, ano, mga exception to the rule yun, sir eh. May mga ganun exception to the rule. Mag-a-act ako kasi pag once hindi ako mag-act, i-blame niya ako eh. Ano, kung valid intelligence information na kidnapping in progress, ito yung plate number ng sasakyan, pwede, ano yun eh, may initial information ka, pwede na yun ang basis mo, sir.
Pwede yon pag in progress.
Yes po.
Tapos kapwa niyo police, tumawag sa inyo, Carnapping in progress, i-alarm nyo, ito yung numero ng plaka, etc.
Carnap. Yes, sir.
Agad-agad i-alarm nyo. Pero pag civilian po tumawag sa inyo over the phone, huwag nyo po i-alarma. Huwag nyo tanggapin.
Binavalidate, in fact, sa text 2920 natin before, sir, di ba? Kasama yan mga ganyan complaint. Pinapavalidate, sir, sa lower unit kung may mga ganun insidente.
Wait a minute, since nagkaroon ata ng earthquake and I believe we have to suspend muna <laughs> kasi baka magkaroon ng aftershock. So notices and invitation for the next succeeding meeting will be sent accordingly. There being no other matters for consideration, thus hereby <laughs> this hearing is hereby suspended.
Pwede, mano, lalo na pag yung ano, kaya binavalidate naman eh, di ba? Tapos na? Tapos na.